Kapag na-file na daw yung affidavit of reappearance, halos wala nang pag-asa yung second wife.
Second wife. Yun ang tawag nila sa akin, second wife.
Shai, I think this is it na. Nagawa mo ng lahat ng pwede mong gawin para mabawi si Jordan. Halos patay mo na ang sarili mo, di ba?
Na-effective sana kung hindi mo ako nilaglag.
Sorry, no?
Shai, alam mo, tama naman si Leslie eh. Tama na. Tigilan mo na si Jordan, pakawalan mo na siya.
Hindi! Hindi ako naniniwalang wala akong laban sa kanila. Alam mo, pinapasabi lang nila yan sa'yo para sumuko ako. Para ma-discourage ako. Pero hindi. Hindi nila ako mapapasuko. Titigil lang ako kapag umuwi na sa akin yung asawa ko dahil sa akin siya! Akin si Jordan!
Uy, Shai, kumalma ka.
Technically kasi tama ang ginagawa ng asawa mo. He just wants to restore his marriage to his first wife. It may take a few months para bumaba ang final na papeles, pero most likely, i-declare na null and void ang kasal mo with Jordan Manansala.
And? Yun lang? Attorney, I'm sorry pero hindi yan yung gusto ko marinig sa inyo. Ayaw ko na ma-terminate ang kasal namin dalawa ni Jordan. Attorney, imposibleng wala akong magagawa dito. Biktima ako. Kasal kami ni Jordan, legal wife niya din ako.
The truth is, wala pang naging ganitong kaso eh. Yung pinaglalaban ng pangalawang asawa ang marriage niya.
Mas ibahin mo ako, attorney. Kasi hindi ako tulad ng iba. Mahal ko si Jordan at ipaglalaban ko siya. Hindi ko siya isusuko. Kaya please, parang awa mo na tulungan mo ko. Do something. Anything. Ilaban mo yung kaso ko.